Hi guys, kung kauban si Zainab. Zainab. Dili Zainab Haraki ha Zainab. From Tanzania. Not the <laughs> only man. Maglabay rada yung magbasura guys. Bago lang may diri nag uli kay dito may gikan di sa mama sa kong amo. Iban sa kong amo. Dito may nangaon. Zan! Karoon! Gihadot may diri ka magplan sa Hi. Zaina. Tayo tayo. Oh, maglalaba yung dahil nagbasura na. <laughs> Be <Balik, basura. No. laughs> careful. <bad>, eh? <laughs> support niya kamera. Ang Nagwiki TV na. Okay, break, break it. Mauday ka, wala na akong natrapuhan. Ha? Lady sa basurahan. Lady sa mga basurahan. Yala. Uy! <laughs> <laughs> Taban. Hey, nagulat mi sa oras kaya kung paano na alaga. Ayan. Hi. <laughs> Good morning, eh. <laughs> Unang araw niya. Gapon na siya nabot ng alas. 3 o'clock. Sa nang ah. Ito na ito. siya nabot gapon. Ayan. Ayan basa pa ako ng buko. Hindi man kaya ko masaya ako alam. Basta ramadan. Ayan. Nag-isa wala yung klase. Hi, guys. Hi. Good morning. <laughs> may ko sa first floor. Magkuluan ako siya maghimo o gay or samin. So, this

one. Six pieces na butter. Tayong <laughs> energy guys. <laughs> For the vlog. <flag>. Bye. <laughs> Woohoo! milk